Hi guys! Welcome to my vlog. This is Yogi K A. Bagong Uyong. So ngayon ang gagawin po natin kasi galing kami sa, wait lang wa. So ngayon galing kami sa dagat at ito yung nakuha naming isda. Ay, isda! Mga shells. Ito yung tinatawag na sikad-sikad. Yung may mga lumot dito sa gilid o sa gitna or kahit buong katawan niya. Ito yung sikad-sikad. Ito yung um, na, masarap na ano, na na sabaw. Ito yung masarap na sabaw na ating gagawin at um, ito ay ang ating lulutuin para fresh yung ating um, katawan, di ba?
Lubatiri.
<laughs> At fresh yung ating um, ang kain mamaya kasi mapaparami kang ano, mapaparami yung kainan mo dito pag ito yung uulamin mo, o di ba? So andito si Mother, kahit gabi na naglilinis pa rin si Mother.
Basta ka daling.
Mm-mm. So ikaw lang muna, Mother. Guys, so ito guys ang shell, oh.
Kinasyon ba gamay kaayo?
Tutok mo. At meron pa kami nakuha kanina, ano ngayon? Uh, alikaok.
Alikaok.
Uh, yung alikaok naman ipapakita ko sa inyo bago ang lahat, ito muna yung ating lilinisin. Mm-mm. Para matanggal yung ating um, yung mga itim-itim, so kailangan natin hugasan at brush. Brush ang gagamitin nito eh.
O nag ay ana ra na.
Or ianaan, eh, ganon-ganon. So, na. Wala, mama, off mo na.
Eh, tapsing ra. Siguro na ako balay.
O ana na.
Mm-mm. Sige pa.
Kumain ko daghan ko ko ha.
Mm-mm. Sige na, okay na.
Wala pa na.
Dili pa na okay uy.
So,
Di ako na dito na labang tayo sa balay.
kumot. Ay, ikaw na, ikaw na lang, di ba? Ikaw, i-ano sa explain sa. Ay, igaganyan talaga siya paglinis niyan para um, yung kanyang um, lumot or yung mga um, bato-bato dyan ay matatanggal talaga siya. O di ba parang malinis na siya tingnan? Tingnan niyo, di ba? Parang um, nakikita na yung buong ano niya, yung buong balat talaga niya. Hindi na siya um, itim or kulay brown. At mas malinis talaga siya tingnan pag ganyan talaga yung ating um, paglilinis sa ating shell.
Kani may lami oh.
Si Winnie lugar kuan.
O, di ba?
Mm.
Oh.
Princess. We, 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 we.
Ito na guys, oh, ito yung ating shell. Oh. Malinis na siya, di ba? Hindi na siya maitim.
Labad ka akong ulo.
Oh. At kulang pa yan, lilinisin pa natin yan. Isang ano pa. Mm-mm.
Tawas-tawas na ko.
Okay na yan.
Ito kong naong
Okay na yan. Oh, okay na yan. Hello mga moms! Di ba naalala niyo yan yung na- last video ko na um, ginagawa kong um, yung tinatawag natin alikaok na video ko ay yung um, ano niya, yung likod, um, harap niya ay kulay green. Ito yung alikaok na tinatawag. At ang gagawin natin dito guys ay ano po, um, kikilawin po natin. Kilawing alikaok ang tawag niyan. Oo, at uh, ano natin yung mga ingredients natin ay bawang, luya, at yung suka, at sili. Okay na po yan. So, di ba? Sobrang sarap guys. Oh. So, samahan nyo kami paano gawin yan at uh, kainin natin.
Na pagkaon na.
So, lagyan na siya ng suka guys,
Ano?
Mm, mm, asin kayo.
oh. Easy.
Makaon ba ka na karon? Oh, sili na to oh. Natay sili.
At sili.
Atong master sa mga alikao ko.
Kaya likaw ka siya ng daan. <laughs> Mm, di ba? Sarap na.
Ay, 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 ay,
Sili, bawang.
Inday na lay.
Hugasan sa nato.
Sili at bawang lang ang kailangan. O, di bawang, sibuyas pala.
Oh.
At suka, okay na yan.
Kape bitsin na kanoy.
Kay dili pa na siya ganag kaon may bitsin.
Lagyan naman yung sili, guys.
Ano bungaw?
Dili kaon si dili kaon si Ungas kung naay bitsin.
Asin, ang asin. Asin.
Ambot lang anong lahi sad siya.
Asin.
Asin? Okay, asin. Oh, asin. Timplahag asin.
Saman.
Tapos asin.
Ang master ang magtimpla, ang master.
Sak sakto na eh.
Wala kadaghan sa asin.
Aw.
Asa ibawas?
Gamay lang.
Ha?
Wow, yummy.
Sipko ko sa una. Tila tilapan ng luwag ah, football.
Tilawin sa
Be?
Ikaw ka ng titing Ruben?
Hmm, kinilaw na.
Mm, sila po yun.
Alin na, Bin?
Inawas!
Wang kanon.
Bahaw kami. Ito yung bahaw namin. Marami kaming bahaw. Ayan. Ito, ito lang, ito, ito lang yung partner sa aming um, kainan. Mm-mm. Yung bahaw. Ay, na, Bin!
Upload sa pa.
So, kakain tayo guys ha. Kakain tayo.
Wala may bahaw man.
Ayan na yung bahaw natin guys. Oh. Oh, ito yung partner ng bahaw talaga.
Wala man ni alikaok, mamilit niya sa bato.
Kilawin. Mm.
Ay, magkawat mo pagdungag udoy.
Bahaw. So, ayan. Si sister, si mother.
Hmm,
Ay na, Bin.
Oh, sige na, bira, bira, bira.
ay kinilaw ba?
Bira.
Kasaw lang.
Oh, bira na ma.
Alin na, Bin?
Oh.
Oh, ayan.
Alin na?
Ginawas.
Alin, Bin?
Udoy. Ruben no.
Mm.
Udoy, ano pagkawat-awat udoy kay nagkaon ka lang hapon.
Magkuhan sa pa bisay mag video ko sa Alin na, Bin?
Ali na, ya.
Alin po?
Kain tayo guys.
Eh.
Kain na na.
Ito lang oh.
Yung dati ko. Sino ko di bata ani? Ay, nabili si Papa man niya.
Wala to.
Mm.
To?
Matilaw daw ko ma.
Uy, ay mo pagtilaw ani. Dili mo bagay ani mo kaon.
Ayo gali.
Kana rin yung biskwit. Ay kay bawal na.
Uy, gutom na kayo.
Gabi ra ba?
Di na bawal kay halang.
Ay na lang. Dili pa na alikaok magudagod.
Alikaw manggod na.
Halang do kay.
Bawal mo ani mga bata.
Bawal ang bawal ang bata.
Naog mo ba? Naog mo ba? Kamo ba?
Narabay ko na na.
Kaon gani ninyo.
Wala.
Ay, ina bawal ba na eh?
May na. Ta.
Wala ka dyan.
Bin, ano bin?
No.
Lina yan.
Wala ko wasa na bin madaplin sa nabi kay muka di pa katarong sa bin.
Ang kana unya pagdulag na.
Asa na bin.
Alang kaya alang-alang ra.
Ay, uy.
Ay karon oh, baho na sila karon.
Ikaw ra ling, hindi ko mukha na ni.
Ya ko video pa yo.
Mm?
Di ba kay mong tiyan diya?
Kay iprituhig itlog pa. Di bawal lagi sila ani.
Mm.
Ay, haliya.
Ano ka kablog ani ah. Kapulit mo sa mga
Yay!
Ano pala yung bata kay
Yan! Hala!
Ano gid?
Look!
Eh, yung mga alimas.
Normal na?
Wala na siya.
No!
Pa.
Tarong ka lang.
Pa, magluto na ta, magluto ta.
Pait.
Ang sarap.
Gitigarag Marina magpaluto pag itlog.
Apo!
Bahangan.
Mang.
Ay, Paul.
Dito kami kumakain ng alikaok kasi ang partner talaga, masarap talaga ang alikaok is bahaw talaga.
Somebody Somebody Hindi mo.
Oo.
Basta
Doon masarap bahaw.
Somebody green.
At saka maanghang.
May alo.
Ah, ano ma? Mm.
Bahangan.
Maangmang-ang.
Hangang daw ko na.
Bahalang ba?
Mm?
Red, green, and Naoglin, ikaw una ay sa pagnaugsak ako ra.
Wow.
Ako ra ha.
Bin, oh, bin. Oh, bin, oh.
Nagka na Ruben. Man, dali ka na na, ka na. Ano ka ni?
Mm.
Sukan ko.
Mga bata, biskuit lang kay bawal nila.
Sarap.
Ano ba yun?
Na napalong. Pa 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 pa.
Mm. No.
Uy, besit nanda.
Ano, ano?
Hmm?
Kanon.
Oh, oo, karon na. Oh, kaon diya kaning kamot. Okay na.
Ansa! Eh, watermelon dako.
Liya. Ikaw, gusto niya pa siya, kwarta ka lang.
Mm.
May magani.
Dito kami guys, magsalo-salo guys. Maano kami, um...
Sa Inday. Ano ba, paman ni Ruben?
Bin.
Ay, bugna Ruben, no? Hoy! Matay kokbin. Puro naong ba?
Wala man sa India man na.
Ayun po si Mother, oh. Gusto, gusto talaga niya yung ano, alikaok. Mm. Ito yung mga mahilig kumain ng alikaok.
Wala, wala sa hila hila.
Ah, okay, magto na ko.
May oras.
Uh, tapos na kaming kumain, guys. So, um, yan talagang ano, yan talagang um, alikaok ay masarap talaga yan kainin pag fresh at bagong kuha pa talaga at isawsaw sa suka at gawing kilawin siya.
Ah, gitaguot kami.
Lagyan mo lang ng um, kahit wala na yung, kahit wala ng ano, wala na tayong sibuyas or luya, um, masarap din siya kasi matatamis, eh, matata- matamis siya konti.
Ganas kaon.
Bitin.
Sobrang sarap talaga. So, mother, natanongin natin si mother. Mother, ano masasabi mo na wala nang laman yung kilawin natin?
Oh, gamay tayo.
Sili lang na kulang. Ano masasabi mo? Kasi may istorya mo, lami siya dili.
Malami.
Malami.
Mm.
Ubos ang kaldero. Kaya ubos din kasi malami daw.
Malami.
Unsa ma?
Nakulob daw.
Malami.
Nakulob.
Kulob ang kaldero, guys. O, nakulob ang kaldero kasi wala nang laman.
Unsay mo kay sura nga nikulob ang kaldero?
Unsay unsay mga may istorya nga nakulob ang kaldero?
Malami.
Walay sulod.
Ha? <laughs> Walay solid daw. Naubos.
Nahurot man.
<laughs> Ha?
Nahurot.
Walay sulod.
Oo, kulob guys, oh.
Tungod sa alikaok.
Tungod sa malami.
Tungod sa malami, nakulob ang kaldero.
Malami.
Mm-mm.
Masarap og mala, ma, masarap, masarap og lami.
Malami is masarap. O, ikaw sis.
Wala.
So, sa itong balak, sa itong balak sis, sunod.
Ha?
Sa itong balak sunod.
Magkuha ta og sunod og kuan puso og lato.
Next.
Sabya, dili na.
Lato og kuan dito ta mga sa baybay na ta sa dagat na ta mga dili na diri.
Dagat kami mo.
O sa dagat na sad ang amo sang kaunong tuyom.
Ah, tuyom pwede.
Tuyom, ugma.
Ang tuyom ugma. Magdala mi og kanon.
Basta kay mukayod kag kuan ha.
Og puka og kanang mga lamas.
Mukayod ka og kuan talot.
So, ayan na guys. Bye guys. Bye.